Sa mga sumusunod na listahan ng aktres, nasa kanyang Instagram feed pa rin ang kanilang mga larawan. Manila, Philippines, nabulabog ang mga fans nang mapansin ng mga agila na netizen noong huling bahagi ng Miyerkules, Enero isang na in-unfollow ni Kathryn Bernardo ang ex-boyfriend na si Daniel Padilla sa Instagram, mahigit isang buwan matapos anunsyo ang kanilang hiwalayan. Bagamat hindi na lumalabas si Padilla, samantala, sinusundan pa rin ni Padilla ang Instagram account ni Bernardo. Habang sinusulat ito, kinumpirma nina Bernardo at Padilla noong Nobyembre tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't tatlo, na tinapos na nila ang kanilang labing isa taong pag-iibigan sa pamamagitan ng magkahiwalay na mga post sa Instagram. Kanina pa kami nagkakalayo, at sa huli ay kailangan naming tanggapin na hindi na kami makakabalik sa dati, sabi ni Bernardo. Noong panahong iyon, ibinahagi ng aktres na alam na alam niya ang mga chismis at espekulasyon na nangyayari sa kanilang relasyon, ngunit tiniyak sa mga tagahanga na ang kanilang kwento ng pag-ibig ay nagsimula ng may paggalang at nagtapos ng may paggalang. Sa kanyang bahagi, nagpahayag ng pasasalamat si Padilla kay Bernardo. Idinagdag na anuman ang kanyang pagmamahal ay palaging mamahalin ang aktres. Mula noon ay tinanggal na niya ang kanyang pahayag. Matapos ipahayag ang kanilang hiwalayan, nakita rin ang dalawa na magkasama sa A B C Christmas Special at sa Asia Artist Awards noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang kanilang recent sighting ay noong January anim, nang dumalo ang ex-couple sa kasal nina Robi Domingo at Maiqui Pineda. Mula nang maghiwalay, na-link si Padilla sa ilang aktres, kabilang sina Andrea Brillantes at Gillian Vicencio. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, itinanggi ni Vicencio ang pagkakasangkot sa paghihiwalay nina Padilla at Bernardo. Hindi pa natutugunan ni Padilla ang mga chismis na ito. Unang nagkatrabaho sina Bernardo at Padilla sa youth-oriented series na Growing Up noong dalawang libo at labing isa. Simula noon, marami ng blockbuster projects ang dalawa, kabilang ang She's Dating the Gangster, The House of Us, Dalawa Good Dalawa Be True, at iba pa.